Sa bawat araw ay laging may pag-asa. Maghintay lamang, darating din ang bagong liwanag ng buhay ng bawat isa. May mga gawain na nasa panganib ang ating buhay, pero sinusuong upang magtagumpay. Napakahirap suungin ng buhay na may pag-aalinlangan. Kadalasan dumarating sa atin ang kalungkutan, pero tayo nagsusumikap upang magtagumpay at huwag panghinaan. Lagi nating dalhin sa ating sarili ang pananalig sa Maykapal dahil sa bawat araw, anumang hirap ang ating kalagayan, kaligtasan ay ating inaasam sa gawi pa doon ng ating buhay. Gaano man karurok ang ating kahirapan, darating na magtatagumpay at magiging maginhawa ang ating kabuhayan. Ang sarili natin ay dapat nating pasayahin, mahalin, bigyang halaga tulad ng hiyas o gem. Dapat nating ibigay sa ating sarili ang pagpapahalaga tulad ng pagpapahalagang ibinigay sa atin ng lumikha, ang Diyos natin. Pananampalataya ay laging isapuso at damdamin. Si Jesucristo na naging tagapagligtas ng sanglibutan at siyang ating daan tungo sa buhay na walang hanggan. Lagi nating isaisip at isapuso ang kabutihan at mabuhay na may kaganapan. Masaya ang buhay at ang panahong ito ay hindi na darating. Kaya kailangan ibigay natin ang ating Nararapat para sa ating sarili, sa mga minamahal natin. Huwag tayong susuko sa bawat sandali dahil laging nandyan ang pag-asa at para makikita natin ang ating minimithi. At sa gawi pa doon, makikita natin tayo ay magwawagi. Ito ang ating buhay na kailangan nating ipaglaban. Ipaglaban natin ang ating dignidad at buhay na may dangal. Kaya natin, kaya natin ito. Pasayahin ang ating buhay para sa gawi pa doon, maramdaman natin ang halaga ng bawat bagay na nilalang.